Pasensya, mga bossing.
Tiklo ang isang tulak ng iligal na droga sa ikinasang buy-bust operation sa Bagontaas, Valencia City, Bukidnon ng mga operatiba ng Valencia City Police Station. Kinilala ang drug pusher na suspect na si alias Ron, kuwarenta y uno anyos at residente ng nasabing lugar. Nakumpiska sa ikinasang buy-bust operation ang tatlong pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na nasa mahigit sampung gramo, isang Android phone at five hundred piso bill na ginagamit bilang buy-bust money.
Kay bye.
Ang Police Regional Office ten ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga. Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Ang drug suspect ay nasa kustodiya ng Valencia City P N P na maharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.